Mr. Speaker, our work is far from over. The Quad Committee's progress thus far is a testament to what we can achieve when we confront corruption and criminality with courage and resolve. However, it also underscores the magnitude of the challenges we face. This is a defining moment for this Congress, Mr. Speaker.
Ito yung masaklap. Hindi pa pala tapos yung trabaho nila. Kailan kaya ito matatapos? Imagine, may makakasuhan na, may makasuhan na, pero hindi pa sila tapos. <laughs> Nakakatawa tong Quadcom na to. Sige nga, tingnan nga natin kung ano yung mga pinagagawa nila. Sino yung kakasuhan nila. At isa-isahin natin kung ano sa tingin natin ha. Sa tingin ng mga ordinaryong Pilipino, kung ano ba talaga, kung may yung sa lahat ng ilang araw, ilang committee hearings na ginawa nila, kung may napapala pa sila sa ginawa nila, kung may magandang maidulot ba, maliban lang sa maliban lang sa pagsira ng pangalan ng mga Duterte.
The Quadcom likewise recommends the filing of appropriate charges against the following. Number one, personalities linked to the illegal drug trade, particularly those implicated in the seizure of 360 kilograms of shabu in Mexico, Pampanga. Kai Ki Meng, alias also known as Willie Ong, Yang Jiazheng, also known as Eddie Tai Yang, Mayor Teddy Tumang, and all the incorporators of Empire 999. Number two,
Stop tayo doon. Baka ito yung ano, yung kaso ng sa lifter. Baka ito yun, no? So sino ba ang mga, sa nakikita natin, sino ba ang mga witnesses doon? Ang witness doon ay yung nakakulong din. Yung mga accused. Sino ba ang mga witnesses doon? Di ba yung mga nakakulong? Yung sinampahan ng kaso right after matuklasan yung drug shipment na yun. Bakit hindi lumabas yung pinagsasabi ni ano, nung witness nila, no, during sa investigation sa Quadcom, no? Bakit ngayon lang? So doon yun eh. Ito yung sinasabi natin na masaya sana tayo nga natapos, no? May ano na, may recommendation na sila na may makakasuhan. Kasi pagdating doon sa korte, iba kasi sa korte eh. Iba talaga pag andun sa korte. Di ba lahat ng panig mapakinggan. Lahat ng ebidensya, tinitimbang-timbang. Pero dyan sa Quadcom, isa lang yung pinapaniwalaan nila. Di ba? Hindi pa nga nakasagot yung isa, hindi pa nga walang ebidensyang present, yung istorya lang, pinapaniwalaan ka agad. Tapos pagtanong ng isa, eh, iba yung sinabi, lying, contempt ka agad. Yung pinagkaiba, no? Yung pinagkaibahan doon sa korte talaga. Kasi lahat ng ebidensya, no? Ganun. Sino ba ang witness nun? Wala. X. Itong sa kaso number 1 na binabanggit nila, X ito para sa atin.